Bandang five thirty na yan at nakapagbukas na nga din pala ako ng tindahan. Ako na nga rin muna nagbukas ng tindahan namin mga mare dahil si paring Bentot ay may hinatid na pasahero. Habang nag-half cook ako ng atay mga mare ay heto nga at may bumili na nga din at nagbuena mano na. At habang nagluluto ako dito, ayan at may dumaan na nagtitinda ng fishball mga mare, kaya naman eto at bumili na nga din ako. Medyo nagugutom na ako sa mga oras na yan at kako nga ay tamang-tama ito pang merienda. Tapos ayan, bumili na nga din pala yung aking kumpare na mahiyain at ayaw nga magpakita sa camera. Wala na nga din pala akong balot na suka at sauce mga mare, kaya naman heto at habang walang bumibili ay nagbalot muna ako. Nako ay pasensya na ho kayo kung napakaingay ng background ko at natilaok nga ho yung manok. Inayos ko na nga rin muna at sinalansan itong mga natitirang inihaw mga mare at kakaunti na nga din pala ito. Andito na nga rin pala si paring Bentot at wala naman siyang pasahero kaya naman nung may bumili ay siya na nga din muna yung pinag-ihaw ko. At ako naman nga ay naupo muna din sa gilid mga mare dahil pagoda na nga ang inyong kumare. Tapos ayan, bandang eight thirty na nga yan mga mare at yan na nga laang pala yung paninda ko at thank you Lord na naman sa panibagong blessings. Iilang piraso na nga yan at pinagsama-sama ko na nga din. Tapos maya-maya ayan at nabili na nga din kaya naman uwian na. Kinabukasan na nga ito mga mare at tinanghali nga kami ng gising. Nako, sa sobrang pagod ko nga kagabi mga mare, talaga namang hindi na nga ako nakapagpalit ng damit. Hindi nga rin pala ako madalas sumama kay paring Bentot sa pamamalengke pero ngayon mga mare ay sasamahan ko siya. Dito na nga rin pala kami unang pumunta sa dating palengke mga mare at mabuti na nga lamang at may naabutan pa nga kaming isaw ng baboy. Marami pa rin naman silang natira dito sa palengkeng ito mga mare pero karamihan nga ay nandoon na sila sa bagong pwesto o doon sa bagong tayong palengke mga mare. At dahil nga ho wala kami nabiling isaw ng manok dito mga mare kaya naman heto at pupunta na nga kami doon sa bagong palengke. Kung dati nga ay malapit lamang sa amin at pwedeng lakarin itong palengke pero ngayon mga mare ay kailangan na talagang magsakay sa tricycle, lalo na nga kung marami ang bibilhin dahil medyo may kalayuan na nga din ito sa amin. Pero in fairness mga mare, napakaganda na nga ho nitong bagong palengke. Malinis pero madalang at kakaunti pa rin yung mga namimili. Dahil yung mamimili mga mare, hindi na nga din alam kung saan mamamalengke dahil naging tatlo na nga yung palengke dito. Tulad namin mga mare, yung isaw ng manok at isaw ng baboy ay doon namin binibili sa dating palengke. Pero palengke pa rin naman ngayon, ano daw? Tapos yung mga dugo, tenga, pang-barbecue ay dito naman sa bagong palengke namin pinamimili. Kasi yung mga suki namin noon ay dito nga sila lumipat. O diba, napakayaman nga ng Calamba at napakarami namin choices kung saan kami mamimili dahil tatlo baga naman yung palengke namin din eh. Dahil tinanghali na nga din kami ng pamamalengke mga mare, kaya naman wala din talaga kami nabiling isaw ng manok dito. Kaya naman pupuntahan pa rin namin yung isang palengke mga mare at magbabaka sakali nga kami kung meron doong isaw ng manok. Pero sad to say mga mare, wala din ho kaming nabili. Kaya naman uuwi na nga lamang kami at wala nga pala kaming tindang isaw ngayon. Uuwi na kami dahil meron nga rin palang deliver si paring Bentot sa Umagang yan.
Pero
Bago kami tuluyang umuwi ay heto at may nakita nga kami nagtitinda ng maha at ng cassava cake, kaya naman heto at bibili muna ako. Tapos may nakita nga din ako dining bilo-bilo nako, ay favorite ko ho yan, kaya naman bumili na nga din ako ng isa. Tawag nga ho pala din sa amin sa Mindoro mga mare ay pinindo. Dahil nakalimutan namin bumili ng ulam, kaya naman din na nga lamang kami bumili sa may kanto. Dahil medyo malapit lang naman yun sa amin, kaya naman maya-maya nga lamang ay heto at nakauwi na nga din kami.